Uh, magandang umaga mga tsuran. Uh, dito tayo ngayon sa site ng project natin. Naka <laughs> lagay or nakapwesto. Ayan. Oras natin eh pag seven thirty na, nandito na ating mga gumagawa ng ating bakod. So nga mga katsuran, na uh, hindi biro itong pinapagawa ko dahil pagawa kong bahay, yun nga, kailangan natin mag-ano muna, tambak. Kasi palayan ito mga katsuran ito. Sabi nila dito, pag malakas ulan, dito talaga yung ano, manggaling doon, tubig papunta doon. Doon pupunta. So yun, uh, kailangan natin magtambak. So yung tambak natin, ang hollow blocks nito mga katsuran, ayan, anim mula doon sa pinakahukay. Tapos, yung nakabaon eh dalawa. Ayan, pumantay. So ngayon mga kasuran, ang itatambak ko dito, papatambak ako dito, hanggang dito. Yan ang, ang ano ko na tambak. Tapos magtitira ako dalawa. Kasi yun talaga yung sobrang taas pag sinagad ko yun eh. So yung ititira ko dalawa. Tapos yan, pad, pader na yan, lalagyan natin ng cyclone wire sa taas. Magsa-cyclone wire tayo dyan, palibot. So, diba maganda mga tsuran? So ngayon, sana ito hanggang Huwebes ngayon, Sabado, matapos tong pagpapader nila, pati poste. So, kausapin natin si Tato, yung head, ano natin, head carpentero, na kung makaya ito hanggang Sabado. Kasi, ayan, yung dito, nakaano na eh. Huwebes ngayon, yung maramang matatapos mo ngayon. Diba? Tapos, yun, yung poste, magawa dalawa. Ayan, diba?
Yun mga katsuran ang ano natin, ang target. Ngayon, pag natapos nitong linggo ang pader, magle-layout na. So, yun nga, sayang at wala na ako dito at babalik na ako ng Manila bukas. So, hindi ko mawi-witness at bahala na lang yung tiyahin ko dyan. Yung bahay natin mga tsukaran, itong side na to, lalayo lang ako dito ng one meter. Isang metro. So, yan. Dito tayo, one metro. Dito, dito naman sa kabila, two meters. Kasi ang purpose ko dito, maglalagay ako ng dirty kitchen dito sa likod nito mga katsuran. Dirty kitchen ang gagawin natin. Tapos, kung mula doon, one meter, tapos magsusukat sila ng eight meters. Kung saan aabutin natin eight meters, yun ang magiging espasyo ko dito. Kung hanggang saan. Di ba? So, eight meters by ten. So, yung ten natin, mula doon, hanggang dito. Kung saan dito aabutin ng ten. So, yung layout na yun mga tsukaran, yun ang susundin ko. Pinagawa ko layout, yun ang masusunod na. Hindi na magbabago yun. So, lumalabas dito, dalawang kwarto sa baba, tatlo sa taas. So, dito tayo pupwesto ng terrace. Yan. Kita tayo sa kalsada. Doon sa likod, maglalagay din tayo. Pero huli yun, huli. Nasa huli na yun mga tsukaran. So, kausapin natin si Tato mamaya kung kailangan magdagdag tayo ng ano, dagdag ng plywood para mabilis yung paggawa nung, kasi magagamit naman ito bandang huli. Yung pag-ano ng poste, kung kailangan natin magdagdag-dagdag tayo para mabilis. So, yan. So, yung kubo natin, ayan na. Ano to, Jo? Sobra to, Jo? So, sobra? Ah, ah. Pira? Dalawa? So, sobra tayo. Yung mga tsuran, yung kubo natin kasi i-install yung ano eh. I-install yung ilaw. So, ito yun. Kakabit. Switch. Tapos dito yung meter. So, ito yung kubo natin mga tsuran. Kasi dito pwesto yung mga materyales pag mulan. Kailangan talaga may kubo. So, kubo natin, dalawang pinto. Through, through and through. Meron dito, sa doon.
So ngayon, palagyan natin ng ano to. Tingnan natin sa bayan mamaya kung mabili tayo ng bili tayo ng misa, kung anong misa mabibili natin para mapaglagyan ng ano. May malagyan ng tawag dito, gamit ng merienda nila, pagkain o tagayan. Gusto tayo. So yun, Jojo gumagawa na to. Alam ko pintuan na yan eh. Yan. So ito mga tsuran, ang ano natin dito, eh, yung pinakapalibot nito, ano na lang, tawag doon, luna. Luna, ayan. Kasi kung yero, mapamahal tayo. Baka mapunta lang lahat yung budget natin, wala na tayong ano. So, yun ang magiging, ay, nag-aakot na sila ng buhangin kasi maghahalo na. So, antayin natin si Kato. Wala pa si Kato? Kung magdadagdag ba tayo ng plywood para dire-diretso ang gawa ng pader, ah, post, poste. Kailangan natin magdagdag ng plywood, magdagdag tayo para mabilis.
Plywood, dugay ka takal?
Ha? May, may isa pa to? Ah, okay, mayroon na pala doon, dalawa na ito. So ngayon nakatipid din pala kay Boss Kato yung ano. Oh, sarap ng hangin dito mga kasura, no? Sobra, mahangin talaga dito. Yung maganda yung, yun nga sabi nila, pwesto ko eh ano, maganda. Yung pinagtatakaan ko lang, ang sabi na iba maliit. Maliit daw. Istanay? Ajay? Istan?
Oh, ano na?
Gani? Istan na rin kuno siya kamalat tao dahil awan la, open. Kung ruto ka, o ruto to, bahal. So, ayan lang natin yung komento. At least paano mga tsura may nagko-comment, di ba? Ibig sabihin, pag may nagko-comment, napapansin nila yung project natin. So yun, dito na yung bus natin. Bus Kato. Ayan na. So yun, mga tsura, uh, punta muna tayo ng buong bayan. Bibilan natin ng
Photo!
doorknob yung tiyahin ko. Sira yung doorknob niya kagabi. Ah, uh,
Inay, palitaw!
nagiba, nasira. So ngayon, palitan natin. Tingnan mo, tsura, ang buhay ng probinsya. Oh. <clears throat> Sinasamantala nila yung panahon magbilad ng paray, di ba? Ayan yan. Ayan, pag natuyo na yan, Pag natuyo na yan, ano na yan? Pagiling. So tingnan mo, tsura, nag-tractor doon, oh. Kasi yan, may tubig sila palagi. So yun ang gagawin nila ng tractor para magtanim ulit ng palay. So yun ang kagandahan. So yun ang pwesto natin mga tsura, no? Di ba? Ganda ng pwesto natin. Okay. So yun, punta tayo ng Bagong Bayan muna. Ah, palitan natin yung ano natin ay o, di ba?